Naiuwi na sa bansa ang labi ng isa sa tatlong Pilipinong namatay sa sunog sa mall sa Doha, Qatar. Labis na pagdadalamhati at panghihinayang naman ang nadama ng mga kaanak sa sinapit ng biktima. May news to go si Salima Refran.
Ganito na lamang ang hinagpis ng pamilya ni Maribel Orozco nang dumating sa bansa ang kanyang labi kagabi. Isa si Maribel sa tatlong OFW na namatay sa sunog sa isang mall sa Qatar noong isang buwan.
Pero pangarap ng pangarap niya kasi gusto niya makita magulang niya ulit. Kaya napakasakit din sa akin dalhin siya sa magulang niya sa ganun ng katayuan, di ba?
Umuwi rin ang asawang si Louie at ang kanilang 8 buwang gulang na sanggol at ang nakatatandang kapatid ni Maribel na si Michael na maswerteng nakaligtas sa sunog. Hindi raw malilimutan ni Louie ang boses ni Maribel sa huling tawag nito na tila nagpaalam na.
Sabi niya, "Han, hindi ko na kaya, hindi na ako makahinga." Sabi niya, "Bibitiw na ako." Sabi ko, "Wag please." Sabi ko, "Wag, kailangan pa kita eh." Sabi ko, tapos nang wala, sabi ng mamakaawa ko si Tata, sabi ko, "Parang awa mo na, wag mo naman gawin ulit sa akin ito."
Ang sinapit ni Maribel para rin daw sinapit ng kanyang biyenan na babae. Pumanaw ito nang hindi man lang nakikilala ng anak.
Papakahirap para sa may buhay lang yung pamilya sa ibang bansa. Dahil dito ang trabaho sila dati rito, pero walang papasukan na medyo maganda. Kaya napilitan sila mag-ibang bansa.
Giit pa ni Louie sa pinagdaanan nila, mas masakit daw na tawagin ng gobyerno na undocumented ang asawa.
Dokumentado kami pero hindi kami nakapag-member ng OWWA kasi ang ginagawa namin, pag nagbabakasyon, tsaka lang kami nagpapamember kasi mayroon expiry yun eh.
Babalik pa rin daw ng Qatar si Louie para naman ituloy ang kaso laban sa mall. Sa bahay ng kanyang mga magulang sa Abra ilalagak ang labi ni Maribel. Inaasahan namang sa mga susunod na araw ay uuwi na rin ang mga bangkay ng dalawa pang OFW na nasawi sa sunog. Salima Refran, GMA News.